So ito pala mga idol, ah, nabaklas pala kami dito ng panggilid ng skydrive namin kasi uh, umandar yung motor tapos um, ayaw umabante. Ngayon akala namin is yung sira is ito, yung belt. Pero yung belt niya is buo pa pagtanggal namin dito ng panggilid. So tiningnan namin kung alin pa yung possible. Ito pa, uh, parang hindi ko alam kung anong tawag talaga dito idol, yung spline niya dito sa loob. Ah, kasi itong belt niya, yan, gumagana naman talaga siya, hindi pa siya sira. Pero malapit na talaga siya masira. Yan ah. Yan, bitak-bitak na siya. Papalitan na rin namin. Pero yung pinakasira niya talaga mga idol dito, yung sa may gulong namin, binaklas din namin. Ah, yun pala yung may sira, hindi pala yung pan belt kasi ah, umandar siya tapos umiikot naman dito, umiikot din yung belt. Yan. Sumasabay din yung belt, umaakyat din siya. Kasi dito yun siya nakakabit yan. Nagtaka kami mga idol, ah, umiikot naman siya, pero yung gulong hindi siya umiikot. Ngayon pagdating naman, pag-check namin dito sa kabila, tinanggal namin yung tornilyo. Ito pala yung sira niya mga idol. Yan. So yan, tinanggal namin siya mga idol yan. Tinanggal namin to siya. Ayan o. Oh. Yun. Oh, papansin nyo. Oh, maluwag talaga siya. Tapos ito naiwan. Tapos pag nung tinanggal na namin siya, yan, ano, yan. So yun mga idol, ito tinanggal namin yan. Dito tayo sa maliwanag, lagay natin. Yun mga idol, tinanggal na namin. Tapos yung dito niya. Yan o. Hindi ko basta-basta mapopokus yan. Yung natitira lang mga idol dito, yung sa bunga dito. Yan. Pero dito sa loob, wala na siya mga idol, kalbo na talaga siya. Yan. Sa kabila. Yan. Yan mga idol oh. Kalbo na talaga siya. Yan. So yung akala namin is pan belt yung sira. Ah, ito pala mga idol yung mags yan. Buti na lang may extra mags kami mga idol kasi ito yan. Ito yung extra mags namin. Yan, ito yung ito yung stock niya mga idol yan. Oh, ito yung sa loob niya yan, kompleto pa yan. Yan. Sa kabila, yan. Kompleto pa yan siya mga idol. Ito lang yung nasira pala, yan oh. Sa gitna, hindi natin ma-focus. Kaya akala namin is belt talaga yung sira. Kaya binaklas na namin lahat.
Yan. So ginawa na lang namin, diretso na lang namin, lilinisin na lang namin itong mga idol. Ah, yung sira lang pala is doon sa may ah, spline. Spline may tamang tawag doon mga idol. Ah, di ko lang alam kung pinakatawag talaga doon. Pero yung dito naman, okay naman siya ito. Yan, buo pa talaga. Yung nasira lang yun dun sa mags pala mga idol. So yun na lang, ikakabit na lang namin, papalitan na lang namin ng mags. So hanggang dito na lang yung video muna. For share na lang mga idol na possible din na nasisira din pala yun yung sa gitna ng mags natin.